Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinakailangan muna ng pagsang-ayon ng Senado bago makabalik ang Pilipinas sa International Criminal Court, ayon sa isang lawyer ng konseho. Sa isang interview sa telebisyon, sinabi ni Attorney Kristina Conti, ICC Assistant to Counsel, na maaari lamang makasaling muli ang bansa sa ICC kung kakanselahin ang decision of withdrawal at muling pipirma sa Rome Statute, ang tratado na nagtatag ng ICC noong 2011. Ngunit dahil tinanggap na ng ICC ang withdrawal ng Pilipinas, ang paglagda sa Rome Statute na lang ang maaaring paraan para makasapi ulit ang bansa at kinakailangan nito ang Senate concurrence para mabigkis sa isang treaty. Dagdag pa ni Conti, malakas ang impluwensya ng politika sa pagdedesisyon kung sasali muli ang Pilipinas sa ICC o hindi. At dahil umano sa nagaganap sa mababang kapulungan at malaking bilang ng mayorya na nagtutulak na makiisa ang bansa sa ICC, maaari umanong maiba ang ihip ng hangin. Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na understudy na ang pagbabalik ng Pilipinas sa ICC. Subalit binigyang diin nito ang ilan umanong problema sa jurisdiksyon ng ICC sa pag-imbestiga sa war on drugs ng dating administrasyong Duterte. Pinalaya na ng Hamas ang ikatlong grupo ng mga bihag, kabilang dito ang isang 4 na taong gulang na babaeng American-Israeli, kapalit ang pagpapalaya sa Palestinian prisoners sa ikatlong araw ng tigil putukan sa pagitan ng militant group at Israeli government ngayong araw. Sa pinakahuling pinalayang hostages ng Hamas, nasa 14 na individual ang bumubuo sa ikatlong grupo na pawang mga kababaihan, mga bata, matatanda at foreign nationals. Dahil dito, umakyat na sa 41 ang bilang ng mga pinalayang hostages ng Hamas mula nang magsimula ang 4-day truce nitong Biyernes. Kabilang ang mga ito sa 240 na kataong dinakip ng Hamas noong October 7, ang unang araw ng pagputok ng giyera matapos makapasok ang Hamas fighters sa militarized border ng Gaza sa Israel. Kaugnay nito, nasa 200 trucks na may kargang nasa 3,600 tonelada ng blankets at mattresses ang nakapasok sa Gaza batay sa videong inilabas ng Israeli Defense Forces ngayong araw. Sa ilalim ng nasabing truce, 50 hostages na nasa kamay ng Hamas ang inaasahang mapapalaya sa loob ng 4 na araw na tigil putukan kapalit ang 150 Palestinian prisoners mula sa Israel, kung saan maaaring ma-extend ito kung hindi bababa sa 10 Israeli captives ang mapapalaya kada araw. Kabilang din ang pagpapahintulot sa pagpasok ng humanitarian aid hanggang sa huling araw ng nasabing kasunduan.
Matapos ang 3 linggong magkakasunod na rollback, asahan ang dagdag presyo sa ilang produktong petrolyo simula Martes, November 28. Bahagyang tataas ng 30 centavos per liter ang presyo ng diesel, habang 65 centavos naman kada litro ang taas presyo sa kerosene. Wala namang magiging price adjustment sa gasolina. Ilang kumpanya na ng langis gaya ng Pilipinas Shell, Chevron Philippines at Sea Oil Philippines ang nag-anunsyo ng pagpapatupad ng price hike alas 6 ng umaga bukas. 12:01 AM naman epektibo ang price adjustment sa Caltex, habang 4:01 PM naman sa Clean Fuel sa parehong araw. Ayon sa Department of Energy, ang bahagyang pagtaas ng presyo ay dulot ng pagbawas ng produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC, kaya tumaas ang presyuhan sa pandaigdigang merkado. Gayunpaman, maliit lamang ang naging pagtaas dahil bumaba naman ang demand sa langis sa Estados Unidos. Isasailalim sa electrical maintenance ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3 sa darating na Miyerkules, November 29, ayon sa Manila International Airport Authority o MIAA. Sa isang press release ng MIAA, magkakaroon ng 3 oras na power interruption sa NAIA Terminal 3 na magsisimula sa 12:01 hanggang alas 3 ng umaga ng nasabing petsa. Ayon pa sa MIAA, tatagal ang nakaplanong power-related maintenance works hanggang December 13, 2023 bilang parte ng kanilang medium-term program. Saad naman ni MIAA Officer in Charge Brian Co, maayos nilang nailatag ang nakatakdang maintenance work kung saan hindi masasagasaan ang peak operational hours ng nasabing paliparan. Sa kabila nito, mananatiling operational ang lahat ng critical systems ng NAIA Terminal 3, gaya ng check-in counters, immigration booths, security scanners, boarding bridges, conveyor belts at iba pang crucial sections o pivotal areas, pero asahan pa rin daw ang minor interruption sa mga nabanggit na area ayon sa MIAA. Maglalaan din ng generator sets para mag-supply ng kuryente sa mahalagang equipment at pasilidad upang hindi magambala ang flight operation sa araw na iyon. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.